Ayan, hello guys. Our videos for today ay gagawa tayo ng merienda. Ito, meron tayo ditong kan, avocado. Ayan. Meron din tayo ditong ice. Okay. Ayan, kung batang eighties ka, alam mo to. Ayan. Ganito lang yan. Tignan natin kung uh, hinog na itong mga avocado natin, idol. Ayan. Tignan natin. Parang hindi pa. Yun. Ayan. Tamtaman lang. Tapos syempre, meron tayong kutsara dito. Ayan. Kutsarahin lang natin. Ayan. Ayan. O, di ba? Ah, hinog na siya. Yan. Diba? Yan. Tanggalin natin. Uy, tumalon ang ating ano. Ayan o. Ayan. Alam ba din ninyong uh, merienda to, mga mga idol? Ayan. Sinong uh, nagme-merienda ng kwan, avocado sa inyo dyan? Ayan. Marami to sa mga probinsya natin, marami. Nahuhulog lang kung minsan. So, ayun. Saka, siyempre, meron tayong ditong gatas. O, di ba? Parang kwan ng gatas ngayon. Parang toothpaste na. O. Ito ang tinatawag nilang kwan, pambaon na gatas. Ayan. So, lagyan natin ng gatas, mga idol. Yan, oh. O, di ba? Ay, kasarap. O. Kailangan to maraming gatas para masarap siya. Yan. Okay na siguro. Kalahati. Yan. Siyempre, haluin natin. Mm.
Yan. Sinong nakakaalam ng style na to? Meron siyang ice. Kasi yung ice, matutunaw siya. Medyo magkakaroon siya ng tubig-tubig ngayon. Yun. Yun ang purpose ng ice na yan. Ah, diba? Kung gusto mo pang mas matamis, di lagyan mo pa ng uh, gatas. So, ayan. Ang gatas niya na ay pangbaon talaga. Yan, no? Makikita nyo, meron na siyang uh, sabaw, guys. Saka siyempre, medyo lumamig na siya. Oh, di ba? Meron na tayong merienda. Sarap naman na rin. Tikman natin. Tikman natin kung ayos ng lasa. Ayan, marami na siyang uh, sabaw, guys. Ayan. Tikman natin. Tikman natin kung uh, okay na yung uh, lasa niya. Hmm? Ayos. Pre, meron din tayong dito, tinapay. Hmm, pwede mo ring sabayan, di ba? Ito, itong pagkain ng tinapay, pinipitpit kong ganyan eh. <laughs> Ayan, samahan niyo ako. <clears throat> Sarap talaga. Mm. Mm. Sarap pang gawin ko ito. Mm, ice candy. Mm. Mapipil mo yung lamig niya, yung tamis. Di ba? Subukan nyo, masubukan nyo, masarap talaga. Mm. Ayan o. Oh. Healthy. Healthy na merienda. Mm. Sarap. Ayun.
Oh, sa mga hindi pa nakakaalam dyan na nilalagyan ng yelo yung avocado. Gayahin na ninyo to. Yan o. Para maging masabaw siya. Hmm. Sarap talaga. Hmm? Marami ng sabaw. Lalong sumasarap. Hmm. Ayan. Ito lang may share ko sa araw na to, guys. Kung paano gumawa ng merienda na avocado. Hmm. Oh. Ah, di ba? Sarap. So, ayan. Salamat, salamat sa panonood mga idol. Hanggang dito na lang. At sa till next video natin. Thank you so much. Bye-bye.